What's up, what's up mga idol? Masayang gabi sa inyong lahat. Lumabas na naman ang Kuya Tata nyo mga idol at masasayang na naman ang oras nyo. At yun, namasada na nga pala uli ako ng joyride dyan mga idol. Dahil kakatapos lang ng bagong taon at hindi na tayo busy. Marami na tayong oras para makapagbiyahe. At yun na nga mga idol, ituloy na natin to. Meron na nga palang pumasok na booking sa akin dyan.
No, wala pa sir. Kakalabas ko lang eh.
At napaka-pogi pa ng pasero mga idol oh.
May Gcash siya. Oh, Gcash na lang sir.
Galing nga pala siya dyan sa Evangelista mga idol at papunta siya ng Azur sa Bicutan.
Magkano ka sir? Hindi na. Sige sir.
Sumakay na nga si Sir dyan mga idol at nag-request siya na kung pwede takbong 100 daw.
Yeah.
Tinawaran ko na lang si Sir na baka pwede takbong pogi na lang kasi pogi naman siya eh. At nakarating na nga kami ng Azur dyan. Gcash nga pala ang binayad ni Sir dyan kasi wala akong panukli sa 1,000 niya. Siyempre kakalabas ko lang din kasi.
Thank you sir. Thank you po.
At swerte, may pumasok agad na booking sa akin dyan mga idol. Katabing building lang.
Tama po sir. Papuntang bahay ni Elma po. <laughs>
Bahay ni Elma.
Sabi.
Kaya paingatan na lang kuya kasi baka maano siya eh.
Sige. Magkano ka?
Oo, sige.
Ah, sige po. Ay, sorry. Kuha na lang.
Ay ba, kuya?
Sige po. Ah, patong ka.
Nahilo ko.
Kaya, patong.
Ato nga, kuya.
Yan, sige po, sige po.
Bye.
At sumakay na nga si ma'am dyan mga idol. Nagsabi din si ma'am na dahan-dahan lang kasi madilim nga yung dinadaanan namin. Maya-maya nga lang eh nakarating na nga kami dito sa drop location ni ma'am.
Diretso pa po.
Kuya, sa may
Ah, dito na. Sige po.
Ano pa kuya? Ano magkano na po nandiyan sa inyo, kuya?
300 po. Buo din po kasi ano eh.
Sige po, 300 na lang po.
Okay lang po. Sige po, ma'am. Salamat, ma'am. Thank you po.
150 pesos lang ang fare ni ma'am dyan, pero ginawa niya ng 200. Wala kasi ang panukli na 50. Ang sumunod na booking ko naman dyan ay galing naman to ng FTI sa may Caltex. Papunta naman nito ng Washington sa Makati.
Sir. Sir Sean. Sige po. Kaya po yan, sir.
Nakarating agad kami ng Makati niyan kasi medyo binilisan ng Kuya Tata nyo.
Ah, doon po.
98 nga pala ang fare ni sir dyan. Ginawa niya ng 100 kasi mabilis daw ako magpatakbo.
Ay. Thank you, sir. Salamat po.
Kaya maraming salamat kay sir sa Keep the Change.
Miss Ara Bautista.
Sumunod na booking ko dyan ay galing naman ng De La Rosa. Papunta naman to ng Robinsons Bank sa may Libertad.
Miss Ara po? Ma'am Ara? Mag-ano ka, ma'am?
Huwag na po shower ko.
100 din ang ibinayad sa akin dito ni ma'am at may patip na 40.
Thank you, ma'am.
Kaya maraming salamat kay ma'am at sa mga katulad ni ma'am. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo mga idol.
So yun mga idol. Ano yung fare ni ma'am mga idol? Ayan, 61 plus 40.
Next booking ulit mga idol. Papunta naman ito ng West Campus sa Taguig.
Ma'am Susi po.
Susi po.
At pagdating nga namin dyan sa West Campus ay binayaran ako ni ma'am ng sakto lang. Ang bagal ko daw kasi magmaneho. Na late tuloy si ma'am.
Ingat po.
A few moments later.
Habang nag-aantay ng booking ay tamang sound trip naman ang kuya tata nyo dyan.
Sad boy yarn.
At sa wakas, nakakuha na rin ako ng booking dyan. Papunta naman ng Mandaluyong si ma'am. Sa labas yan mga idol ha.
20? Nag-ano ka, ma'am?
Nakarating na nga pala kami dito sa drop off ni ma'am. At binayaran niya na ako ng sakto kasi ituturo niya naman daw ang daan palabas.
Ano pong ano yun, ma'am?
Paano na po yan? Pa silo sa may Mandaluyong yung ikot.
Ah, paano po? Yung sa circle?
Oo. Thank you po.
Thank you, ma'am. Salamat.
Pwede po kayo dyan.
Opo.
Thank you.
So, yun mga idol, time check, 1:30 na. Kaya uwi na ako kasi maaga pa kami bukas. Sabi sa inyo, masasayang na naman oras niyo. Bye-bye.